Habang tumatanda tayo, feeling natin mas lalo tayong nagiging isolated sa mga kaibigan. Bihira mo na mapuntahan dahil busy ka. Bihira na rin silang bumisita sa'yo dahil busy rin sila. Sa tagal ng panahon, nagti-drift apart na kayo. Ang iba naman, pumanaw na. Kaya kasama na rin sa pagtanda yung namimiss natin yung mga kaibigan natin. Hinahanap-hanap natin yung mga panahon na lagi silang kasama. Kainan, kasiyahan, sama-samang manonood ng sine. Dati, lagi sila nandyan sa mga celebrations, di ba? Birthdays, weddings, binyagan ng mga anak. Dati, parang hindi kayo mapaghiwalay. Pero sa takbo ng panahon, hindi maiiwasan na magkahiwalay ng mga landas. Kaya sa panahon na depressed ka, may mabigat na problema, yung mga panahon na kailangan mo ng kaibigan, hindi mo sila kasama. Kapatid, hindi ka nag-iisa. Mayroon kang kasama na mas malapit sa iyo kaysa kaibigan. Ang sabi ng Panginoon sa Book of Isaiah, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand." Pray tayo. Panginoon, salamat sa mga kaibigan na naging bahagi ng buhay ko. Lagi ko po silang naaalala. At sa panahon na nalulungkot ako, samahan niyo ako. Kailangan ko po ng pagkalinga niyo. Salamat sa pag-ibig at presensya mo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.